Maring Kuring?
One hour later.
Gago!
Before we start the video, please subscribe.
My God. Ay, malapit na rin ako kala Maring Kuring. Thank you, Lord. La la la. La la la. Maring Kuring? Maring Kuring!
Ay bakla, hinanap ka yata sa labas.
Makikilaba ako, walang tubig sa bahay!
Ay! Ano ba yan? Ang aga-aga. May makikilaban naman to. Wala pa nga ako tapos sa mga gawain bahay. Wala pa ako nakahugas ng puwet. Ang aking gulay. Ay, nako. Tao na naman walang tubig. Lagi na naman putulan hindi nagbabayad. Ay!
Ay, nako! Ay, saan tao dito?
Oy, bakla! Maglaba ka na dyan!
Ah, ah sige bakla. Salamat. Pagkatapos, pakain ako ha.
Abuso naman ng bakla na 'to, nakakaasar. Wala na ngang pagkain dito sa bahay.
Aling Kureng! Aling Kureng! Aling Kureng! Aling Kureng! Aling Kureng! Makikilaba ako, Aling Kureng! Aling Kureng, makikilaba? Pwede makilaba? May tubig pa kayo, Aling Kureng?
Ay, di pata! Pala kayo sa amin, mayaman? Mandiponggol ka mo? Ay, Rosita! Ikaw pala yan!
Ay, batulay. Salamat, Aling Kureng. May makikilaba na ako, Aling Kureng. Okay na? Saan na ba yung powder? Aling Kureng, makikiram na rin ng powder. Pwede? Salamat, Aling Kureng.
Abuso na na. Kapal naman ang mukha ng baklang to.
Ay, Aling Kureng, meron pa pala ako dito. Powder. Meron pa pala ako, nakalimutan ko.
Ikaw na
Ikaw na Ay! Mare, dito ka rin pala?
Ay, Mare!
Nagano ka dito, Mare? Nakikisiyar ka?
Oo, Mare. Ang dami kong labahan, no? Tignan mo yan.
Wala kayong tubig? Wala rin sa amin eh. Kaya nakikilaba lang muna ako dito kila Maring Kuring. Ay, Mare.
Ay, nako, grabe. Guys. Buhay.
Oh.
Ang dami kong labahan, nakakainis.
Ay, oo, Mare, oh. Ang dami kong, ano, ang dami kong nalaban kasi ang dami kong nabiling panty. Tingnan mo, oh.
Ay, ang gaganda naman yan. Saan ka ba galing kagabi? Ba't ang dami mong nilaban?
Andyan lang, naka, ano, nakakakita lang ako ng racket. Alam mo naman. Ah. Joy! Grabe ka naman, sis.
Ay, landi.
Alam ko agad na naisip mo.
Grabe ka, be. Kaiba mo.
Mm-hmm.
Uy, bra ko, be.
Ay.
Five minutes later.
Uy, Mare, meron pala akong chika sa'yo. Alam mo yung ano dito sa atin? Usap-usapan. Yung about sa mga, alam mo naman, kala ko dati, yung issue na yon walang katotohanan. Pero, natatakot ako, Mare, may nangunguha ng mga panty.
Actually, Mare, kagabi na ako nakuha na ako ng panty. Pero yung mga Jungga Bells na kumukuha ng mga panty, wala na yan. Babantayan ko na talaga ang panty ko mamaya.
Paano ko ikaw ang kunin, bes? Bantay-bantayan mo yan. Tapos, salpakan ka.
Ay, pabor. Wala. Mga Jungga Bells, mga Rita Peps. Pabor.
A few minutes later.
Mare, mauna na siguro ako sa'yo. Magasampay na ako.
Ay, sige, Mare. Matatapos na rin ako.
Oh, subukan lang talaga ng ano na yan. Ng nagapanjabit ng panty. Malalaman niya talaga kahit warak-warak na itong mga panty ko. Makakatikim talaga siya sa akin ng sabunot. Tingnan mo. Papatikimin ko talaga siya ng hindi niya tinitikman. Mangnakaw ng panty, kala mo naman kung sinong ducks. Eh, jutay lang din naman.
Panty naman. Pas nga mama kami.
May makikita niya. Hmm.
One hour later.
Wah! Paksa naman to!
Action!
Maring Kuring! Naman ka. Nabiyo! Nabiyo!
<laughs> Nagtawa kasi Carlo, goods na sana. <laughs> Hindi, goods na yan, goods na yan. Normal talaga. Hindi.
Huwag ka magtawa lang kasi na ano.
Ano sabi niya, Hans? Psst, Hans! Diba?
Saan, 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 saan?
Psst, Hans! Action!
Oy, bakla! Maglaban ka na dyan!
Ang taray naman. <laughs> Ikaw na, Loy. Sa'yo na yung ano, papel.
Ay, di bata! Para kayo sa amin, mayaman.
Madiponggol ka mo. Ah, naglalaki nag...
Ano ba yung powder? Aling Kureng, makikiram na rin ng powder. Pwede? Salamat, Aling Kureng.
Action.
Oy, Mari, dito ka rin para? Para, <laughs> para ako. <laughs> Kat, para eh.
Cut, cut.
Para.
Ah.
And, <laughs> yung mali agad, artista.
Mm.
Out.
Nagot na?
Saan ka ba galing kagabi? Ba't ang dami mong nilaban?
Diyan lang, naka, ano, nakakita lang ako ng racket. Alam mo naman, iba naman ako sa mga racket.
Action!
<laughs> Sino natawa kasi.
<laughs> Sama natin yung mga fans natin.
Okay, game, game.
Giloy. Uh, action!
Ay! Sabi ko naman, sis!
Hindi nga, pahol.
Pabor sa akin mga Jongga Bells.
Oh! Malandi.
Paano kung ikaw ang kunin, te?
Mga Repa Peps. Bagay sa akin mga Jongga Bells, mga Repa Pap.
Tapos ikaw sa... Paano ikaw? Ah, sige, sige, sige.
Sige, sige. Action.
Hello.
Alam mo laban mo yun, te? Kala ni Vince, sabi ko ba, bay?
Hindi, ayos na yun. Wala, wala rin basa dyan.
Kala ko kasi, ano, kala ate, ano ba?
Mm. Sige, okay lang yan. Sige na.
Mukha magsampay lang tayo mamaya.
Wala na, te? Wala yan? Tay yan.
Sige, sige.
Guilty talaga ako.
Mm.
Sige, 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 sige.
Mm.
Ah, ano, ano yung sa mga fan mo?
Um, paano kung ikaw ang
Ah, paano, ah, paano kung ikaw, ikaw, ikaw.
Paano kung ikaw ang kunin? Bantay-bantayan mo yan.
Um.
Tapos ikaw tirahin, salpak. <laughs> Salpak.
Ay!
Oh! <laughs> Paano man? Oh.
Man, isama mo yan, man.
Ay!
Oh.
Talaga oh. Pabor.
<laughs> Paano, paano, paano man?
Sige, sige.
Pabor?
Ay! Pabor.
Tiga! Ah!
Ay, ano yung ako?
Oh.
Hindi.
Action.
Ay! Pabor!
<laughs> Cut, cut.
Hmm, sige, sige, sige.
Matigas, buddy.
Ha?
Tigas.
Matigas.
Lambingan mo.
Kanina yung
Oh!
Ay!
Yan!
Sige, sige.
Ah, action. Action.
Sakto, may mga panty na naman.
Action.
Uy!
Wait, wait. Action.
Oh, wala na.
Nag oh. <laughs> Ay, na. Sige. Action.
Sakto, may mga panty.
Wait, wait. Pangit, pangit. Yung action.
Tama ba? Ano ba yung ano?
Action.
Uy, ito. May mga panty na naman.
Wait, wait. Action.
Sakto, may mga panty na.
Wait. Action.
Uy! Sakto, may mga panty naman.
Action.
Naman.
Tinatawag na si Kuloy.
Wala, wala. Okay na, okay na yung ano mo. Alam mo na gagawin mo?
Ah.
Gora, umalis ka na ba eh?
Eh?
Trip niya ako sa'yo.
Yung style mo yung parang tanga. Yan. Action.
Wah! Paksi naman ito!
<laughs> Huwag kang tawa. Sabi mo kasi pasang ganang.
Paksang?
Pasang may tapon. <laughs> Okay, pasang.
Paksang!
Hindi ah. Uh, yung mukha. Action.
Wah! Paksang naman ito!
Hindi, mali nga. Hindi, paksa.
Paksa! Ano?
Pasang.
Paksang!
Yan. Yung laksan mo yung boses mo. Lights, camera, action.
Ah! Boxing naman ito!
Nagdoon nagkakain.
Sige.
Okay. Ano kaya kung kunin mo muna dito sa ano? Para pagkuha mo,
Sabi sabi sila.
mm, sabik na sabik.
Wala mabango-bango nito? Wow.
Sige.
Na?
Doon ka lang sa pwesto mo na. Yan. Uh, action.
Wah! Boxing naman to!